Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ikukwento ko sa inyo ay ang naging karanasan namin ng pinsan ko. Tawagin niyo na lang akong Ryan at ang pinsan ko naman ay si Richard. 16 na taon po ako at ang pinsan ko naman ay 14. 2011 po nang nagbakasyon kami ng pinsan ko sa Laguna. 1 week po kaming walang pasok, kaya sinabi ng tita namin na magbakasyon muna daw kami sa kanila. Teacher po ang trabaho ng tita ko, matandang dalaga po siya. Ang kasama niyang nakatira sa bahay niya ay ang pinsan din namin na pinag-aaral niya. Tuwing sasapit po ang Pasko at Bagong Taon, ay dito po namin isineselebrate sa Laguna. Parang reunion na rin po ng aming pamilya. Gustong-gusto namin ng pinsan kong magbakasyon sa Laguna. Malapit lang po kasi dito ang park at nagkaroon na rin po kami ng maraming kaibigan dito. Hinatid kami ng papa ko sa Laguna. 2 oras lang naman ang biyahe. Pagdating namin sa bahay ng tita ko ay wala siya. Hindi pa daw ito dumarating. Nasa eskwelahan pa raw ito. Medyo matatagalan pa raw si tita kasi may meeting daw ang mga teacher. Malapit lang naman ang eskwelahan na pinagtuturuan ng tita ko sa bahay na tinitirhan niya. Kaya naisipan naming puntahan ito. Mag-aalas 6 na po yun ng hapon. Naglalakad kami ng pinsan ko papunta sa eskwelahan nang may nakasabay kaming isang babae na nakasuot ng pulang damit at nakabelo ng kulay pula. Napatingin kaming dalawa ng pinsan ko sa babae. Pero hindi mo makikita ang mukha nito. Takip na takip ang mukha nito sa suot niyang belong pula. Medyo kinabahan ako ng mga oras na yon, lalo na nang bigla itong naglaho sa paningin namin ng pinsan ko. Binaliwala na lang namin ito ng pinsan ko. Natuwa si tita nang nakita niya kaming dalawa ni Richard. Bago kami umuwi ay pinakain muna kami ng tita ko sa isang restaurant. Malapit lang ito sa bahay ng tita ko. Habang kumakain kami ay muli na naman naming nakita ang babaeng nakapula. Nakatayo ito sa harapan ng pintuan ng restaurant na kinakainan namin.
Nakatingin ito sa amin at ang tingin nito ay napakatalim. Kinilabutan ako ng oras na yon. Pati na rin ang pinsan ko ay natakot din. Ang tita ko naman ay nagtataka ng mga oras na yon. Tinanong nito kung ano daw ang tinitignan namin sa pinto. Tinuro namin yung nakatayong babaeng nakapula. Wala naman daw nakikitang babaeng nakapula si tita. Bigla uling naglaho sa paningin namin ng pinsan ko ang babaeng nakapula. Kaya sa takot namin, pinabalot na lang namin yung mga pagkain. Habang naglalakad kami pauwi, ay hindi ako lumilingon sa paligid. Baka kasi magpakita na naman ang babaeng nakapula. Pagdating namin sa bahay ng tita ko, ay pinagkwentuhan naming magpipinsan ang babaeng nakapula. Sinabi ng pinsan ko na magbike na lang kami sa park. Meron daw paarkilahan ng bike dito. At maraming tumatambay na mga magagandang babae. Kaya nung gabi na yon sumama kami ni Richard sa isa naming pinsan. Sumakay kami ng tricycle papuntang park. Marami nga kaming nakikitang nagbabike na kabataan sa loob ng park. Pumasok agad kami magpipinsan sa loob ng park at umarkila kami ng bisikleta. At sabay-sabay kaming tatlo na nagbike. Paikot-ikot lang kami sa loob ng park. Bawal daw ilabas ang bisikleta. Marami kasing mga sasakyan sa labas, baka raw madisgrasya kami. Sa loob ng park ay may mga nagtitinda rin dito, iba't ibang klase ng pagkain. Kaya huminto ako at tumigil muna ako sa pagbabike para bumili ng fishball. Ang dalawa kong pinsan ay patuloy pa rin sila sa pagbibisikleta. Nang natapos na akong kumain, hindi ko sila makita. Kaya sumakay ako sa bike para hanapin sila. Sa kahahanap ko sa kanila ay hindi ko namalayan na napunta na pala ako sa madilim na lugar. Nagulat na lang ako nang biglang lumitaw sa harapan ko ang babaeng nakapula. Halos mahimatay ako sa takot. Hindi ako makasigaw at nanginginig ang buo kong kalamnan.
Maya-maya lang, naglaho na naman ang babaeng nakapula. Kaya mabilis kong pinaandar ang bisikleta. Sa sobrang takot ko, nabalibag ako at pag-angat ng ulo ko, nasa harapan ko na ang babaeng nakapula. Wala na itong suot na belo. At napagmasdan ko ang mukha niya ay bungo at lumuluha ito ng dugo. Kaya napatakbo ako ng mabilis. Iniwan ko na lang ang bisikleta. Hanggang nasalubong ko ang mga pinsan ko. Nagtaka sila bakit daw ako tumatakbo at namumutla. Sinabi ko sa kanila na nakita ko ang babaeng nakapula. Inaya ko na silang umuwi. Pagdating namin sa bahay ay kwinento ko sa tita ko ang nangyari sa akin sa park. Sinabi ng tita ko na matagal na niyang alam at naririnig sa mga kapitbahay namin na may nagpapakita na nakapulang babae. Ang akala daw niya ay kwentong barbero lang ito. Hindi niya akalain na mangyayari ito sa amin ng pinsan ko. Kwinento ng kapitbahay ni tita na ang babaeng nagpapakita ay ni-rape at pinatay sa ilalim ng puno. Kaya kinabukasan, sinabi ng tita ko na magtirik daw kami ng kandila sa ilalim ng puno. Simula po nang nangyari ang nakakatakot kong karanasan, ay parang natakot na rin po akong magbakasyon sa Laguna. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.